Ang lalaki, kapag wala ng pagmamahal sa'yo, gagawin niyang komplikado ang relasyon ninyong dalawa. Ipaparamdam sa'yo na hindi ka na niya kailangan. Baliwala na sa kanya yung presensya mo. Hindi na siya mag-update sa'yo. May mga bagay na siyang ginawa na hindi niya ipaalam sa'yo. Tapos, hahayaan ka na niyang masaktan, mag-overthink, at umiiyak sa gabi. Wala na siyang pakialam sa'yo. Ang mga lalaki, hindi yan makikipaghiwalay sa'yo. Hihintayin niya hanggang mapagod ka. Gusto ng lalaki na ikaw mismo ang magtatapos ng inyong relasyon. Wala sa mindset ng lalaki ang mag-guilty dahil gusto nila na sila ang magmukhang kawawa, sila ang iniwan. Kaya sa mga babae dyan, maging wais na po tayo. Hindi na natin hihintayin pang aabot sa ganitong klaseng relasyon. Doon tayo sa lalaking handang magmahal ng totoo. Hindi yung lalaking walang paninindigan, sa simula lang magaling.